Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang natatakot nga na po si Jrue Holiday kay Kyrie Irving. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nagsalita na nga na po ang Utah Jazz sa lumabas na trade ni Lauri Markkanen papunta sa Los Angeles Lakers. Mismong E S P N na nga po mga katrops ang nagsabi na mas mataas nga po ang tsansa ng Boston Celtics na magkampiyon kumpara sa Dallas Mavericks sa darating na N B A Finals. Kung titingnan na rin naman nga po natin ngayon ang lahat ng mga pustahan, ay limado nga po dito parati ang Celtics at dihado naman ang Dallas Mavericks. Pero gaya nga po ng sinabi ko, natural na nga po yan nangyayari since sa simula nga po ng bawat serye sa N B A Playoffs, ay inassume na nga po na mananalo agad ang mas malakas na koponan base sa records, gayong ang Celtics nga po ang best team ngayong taon na merong best win-lose record. Ngunit katulad nga po ng sinabi ng isang N B A analyst, hindi na nga po record ang dapat pag-usapan pagdating sa playoffs, bagkus dapat na nga po nilang pagtuunan ng pansin ang match-up ng kanilang lineup dahil dito nga po sila magkakatalo. Sa katunayan, mismong si Jrue Holiday na nga po nagsabi na wala talaga siyang match kay Kyrie Irving. Sa katunayan, kahit gaano man nga po kahigpit ang kanyang ipakitang depensa dito ay hindi rin naman nga po niya masisigurado na mapapahinto niya ito sa kanilang laban. Kaya mananalangin na lamang nga po siya na hindi pumasok ang lahat ng mga gagawin nga po nitong tira sa kanilang mga darating na laban. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagsalita na nga po ang Utah Jazz sa lumabas na trade ni Lauri Markkanen papunta sa Los Angeles Lakers. Kasabay nga po mga katrops ng pagbubukas ng trade market ay kakausapin na nga po ng Lakers ang Utah Jazz para sa kanilang gagawing blockbuster trade. Alam rin naman nga po ng Lakers na isa nga po ang Jazz sa mga sellers sa darating na offseason, since plano na nga po nilang i-trade ang ilan sa kanilang mahalagang players kagaya na lamang ni Lauri Markkanen na isa nga po sa mga target nilang makuha. Kaya expected na nga po na magkakaroon sila dito ng negosasyon sa pagsisimula pa lang ng offseason. Base pa nga po sa isang N B A insider, susubukan nga na pong i-offer ng Lakers ang kanilang mga players na sina Rui Hachimura, D'Angelo Russell at ang ilang mga draft pick para makuha si Lauri Markkanen. Subalit hindi rin naman nga po magiging madali ang pagkuha nila sa kanya. Gayong maliban nga po sa kanilang team ay may iba pa nga po mga interesado kay Markkanen, katulad na lamang ng Miami Heat at New York Knicks na inaasahang magbibigay rin ng offer sa koponan ng Utah Jazz. Ang kaso lang mga katrops, kahit anuman nga pong klaseng trade offer ang ibigay sa Jazz ng iba't ibang mga koponan, ay wala rin naman nga na pong balak ang kanilang team na i-trade si Lauri Markkanen ngayong season. Gayong naniniwala nga po sila na malaki pa rin ang maitutulong nga po nito sa kanila sa susunod na season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.